Gusto mo bang mag-invest kay Jollibee, B D O at marami pang companies? Pero hindi mo alam paano ka magsisimula? Huwag kang mag-alala. Kahit na wala ka pang alam sa pag-i-invest, kapag napanood mo ang video na ito, promise, tatalino ka at makakapagsimula kang mag-invest. Sa video na ito, ipapaliwanag ko sa iyo kung ano nga ba ang stock market, paano tayo kikita sa stock market, ano ang dalawang paraan para makapag-invest sa stock market, ano ang pinagkaiba ng direct stock sa mutual funds, ano ang mga advantages ng pag-i-invest sa mutual fund, at paano ka matutulungan ng I M G or International Marketing Group upang maabot ang iyong mga investment goals. I am Rein Francisco of Farmers of Wealth and I M G Financial Educator since twenty thirteen. Ano ba ang stock market? The stock market is where investor buy, sell shares of companies. Kung gusto mong magmay-ari ng negosyo, pwede kang magsimula ng traditional business or bumili ng shares ng mga kumpanyang listed in the stock market. By buying shares of stock, pwede kang maging co-owner at kapartner sa negosyo ni Jollibee, B P I, S M, Robinsons, at lahat ng mga kumpanyang ito. Kumbaga sa pizza, bumibili ka ng slice of ownership ng mga kumpanya. There are two ways para kumita sa stock market: price appreciation and dividends. Sa price appreciation, habang lumalaki at kumikita ang kumpanya, the value of the stock also grows. For example, ang Jollibee ay nagsimula sa nine pesos per share noong nineteen ninety-three. As of June four, twenty twenty-four, it's trading at two hundred twenty-three pesos per share. That's a growth of almost one thousand four hundred percent in thirty years. Ibig sabihin, kung nag-invest ka ng ten thousand noong nineteen ninety-three at hindi ka nagdagdag, ang ten thousand mo noon ay almost two hundred forty-seven thousand na ngayon. Kung nag-invest ka ng forty-five thousand noon, aba, congratulations! Milyonaryo ka na ngayon.
Dividends. Ano nga ba ang dividends? Ito ang profit being distributed by companies to its shareholder. Pero hindi lahat ng stocks ay nagbibigay ng dividends ha. Kaya kung may mga stocks kang nagbibigay consistently ng dividends, it would significantly boost your earnings. There are two ways to invest in the stock market. Ang unang paraan, direct stock investing. Mag-open ka ng stock trading platform account. Para sa amin, ang gamit namin ay MyTrade. Pondohan mo ang account, then bumili ka na ng stocks. Ano ba ang mga basic requirements kapag tayo ay mag-i-invest sa stock market? Una, time. Dapat may oras kang mag-monitor, mag-aral, at mag-research kung anong stocks ang magandang bilhin. Pangalawa, investment savviness. Dapat may experience ka, galing at sikmura ka kung kailan ka bibili or magbebenta. Kapag hindi mo alam kung ano ang ginagawa mo, andyan yung matatakot ka, maha-high blood ka, or malulugi ka. Tatlo, bigger amount of money. Lahat tayo may opportunity to invest in great companies. Kagaya nila S M, Aboitiz, Ayala, B P I, Meralco, at marami pang iba. Gusto mo bang maging part owner ng lahat ng companies na yan? Sa totoo lang, medyo mabigat kapag bibilhin natin lahat ng stocks na yan. Limited lang ang mabibili ng sampung libo natin. We cannot diversify. Bakit naman? For example, ang S M nag-a-average ngayon ng eight hundred eighteen pesos per share. Sa stock market, hindi tayo pwedeng bumili ng paisa-isang share lang. Meron tayong tinatawag na board lot or minimum number of shares na kailangan nating bilhin. Ang minimum board lot sa S M ay ten. Ibig sabihin, sa S M pa lang, kailangan na natin ng minimum na eight thousand one hundred eighty pesos to own S M shares. Eh ang tanong, S M lang ba ang gusto mo? Baka gusto mo din si Jollibee. Ang J F C ngayon ay nasa two hundred twenty-three pesos per share. Ang minimum board lot ay ten. Ibig sabihin, kailangan natin ng minimum two thousand two hundred thirty pesos to own Jollibee shares. Makikita natin na sa dalawang stocks pa lang, kulang na ang sampung libo natin. If one thousand or two thousand pa lang naman ang pondo natin na pang-invest. Wait, wait! I have a good news for you.
There's this investment vehicle that allow us to own many of these companies. Kahit na isang libo lang ang pera mo, tapos ang minimum additional investment, twenty pesos lang, pwedeng-pwede na. Ano nga ba ito? Ito ang tinatawag na mutual funds. This is the second way to invest in the stock market. So ano nga ba ang mutual fund? Ang mutual fund is an investment company that pools together money of several investors. Kagaya sa stock market, ang binibili natin ay shares of the mutual fund company. When we buy shares of a mutual fund, we become co-owners of that mutual fund company. one thousand ko, five thousand mo, one hundred thousand niya, at one hundred million ng isang kumpanya. In fact, pati ang S S S ay nag-i-invest din sa mutual fund. Ang perang ito ay pinagsasama-sama at ini-invest ng mutual fund company sa iba't ibang uri ng investment o securities, sa stock market, o sa bonds, or sa fixed income instrument. Paano nga ba tayo kikita sa mutual fund? Habang kumikita ang stocks at bonds na pinaglagyan ng mutual fund, lumalaki din ang value ng mutual fund shares natin. O ang tinatawag na N A V P S or Net Asset Value Per Share or simply N A V. We started investing in mutual funds last twenty fourteen sa PhilEquity Fund. The PhilEquity Fund started nineteen ninety-five with a N A V per share na piso. Nung nagsimula kami sa PhilEquity, naabutan pa namin ang twenty-nine pesos per share noong twenty fourteen. Fast forward, June four of twenty twenty-four, ang dating piso per share is now trading at thirty-three pesos and ninety-eight centavos per share. That's a three thousand percent growth or thirty times in twenty-nine years. It's an equivalent to an average of twelve percent compounded growth every year. So kung regular tayong naglalagay ng thirty-three pesos per day or one thousand pesos per month since nineteen ninety-five, meron na tayo ngayong two point eight million. Kung sixty-six pesos per day naman or two thousand pesos per month, meron na tayong five point five million. At syempre, kung one hundred pesos per day or three thousand per month, eight point two million na yan.
Kaya ang maliit na pera, huwag nating mamaliitin. Because if we have the habit of saving and investing, ang maliit na pera ay pwedeng-pwedeng lumaki. Pag-usapan naman natin ngayon ang mga advantages ng mutual funds. Number one, professional management. Ang maganda sa mutual funds ay meron tayong professional fund manager or full-time investment expert na magmamanage ng investment natin. Wala tayong ginagawa, bili lang tayo ng bili ng shares, bahala ng expert fund manager na mag-research, pumili ng magandang stocks, mag-trade para sa atin. So kahit busy tayo sa ating trabaho, careers, sa ating negosyo, or tayo nagbabakasyon, may peace of mind tayo na may expert na magmo-monitor at magpapalago ng investment natin. Sa direct stock market investing, ikaw ang driver. Kung ikaw ang driver, bahala ka kung gusto mong lumiko sa kanan, sa kaliwa, kung bibilisan mo, ikaw ang bahala kung saan mo gustong makarating. Pero, syempre kung ikaw ang driver, dapat marunong kang mag-drive. Dahil kung hindi ka marunong mag-drive, naku po, patay kang bata ka. Sa direct stock, ikaw ang bahala kung anong stocks ang bibilhin mo, kailan mo ibebenta, ikaw ang magre-research, ikaw ang lahat. Kung hindi mo alam ang ginagawa mo, pwedeng hindi ka kumita or ikaw ay malugi. Sa mutual funds, para tayong nakasakay sa isang bus. Lahat tayo ay pasahero. Meron tayong sariling professional driver. Enjoy natin ang daan, ang magandang view, at pwede tayong maglaro or matulog. At alam natin na makakarating tayo ng mabilis sa destination natin dahil isang expert driver ang nagmamaneho para sa atin. Second advantage, diversification. A mutual fund company invests in at least twenty different companies in the stock market. Sabi nga natin kanina, sa direct stock market investing, very limited ang mabibili ng ten thousand mo or even one hundred thousand. Pero sa mutual fund, ang isang libo mo, automatic nakakalat sa iba't ibang kumpanya sa stock market. Malugi ang dalawa, break even ang lima, lumipad ang sampu, panalo ka pa din. Kumbaga sa karera ng kabayo, kapag direct stock investing, ang sampung libo mo ay nakapusta lang sa isa o dalawang kabayo. Pero sa mutual fund, ang isang libo mo ay nakapusta sa lahat dahil nakaangkas sa one billion or ten billion asset ng mutual fund company ang pera mo.
That's taking advantage of the muscle of a mutual fund company. Third advantage is liquidity. Pwede mong i-redeem or ibenta ang iyong shares anytime. Fourth, it's accessible and affordable. Pwede kang mag-open ng mutual fund account for as low as one thousand pesos. Then ang minimum additional investment, five hundred pesos lang.
Pero kung ikaw ay isang I M G member kagaya namin, twenty pesos lang, pwede ka nang bumili ng additional share inside your members portal. Pwede mo itong gawin anytime and anywhere. Advantage number five, safety. Mutual funds are highly regulated by the Securities and Exchange Commission, or S E C, under the Investment Company and Act and its rules. It is regularly audited by the external auditors. Lastly, advantage number six, the N A Vs is already net of tax. What we see in the statement of account reflect its original value if we redeem it. This benefit alone makes it more profitable investing in mutual funds compared to other investment instruments.
There are four basic types of mutual fund. First is the money market fund. Mutual fund na nag-i-invest sa mga short-term fixed income securities. Kung kailangan mo ng pera mo in less than one year, pwede mong ilagay dito para ka lang naka-time deposit sa money market. The second type is the bond fund or fixed income fund. This is the mutual fund that invests in fixed income securities or pautang sa gobyerno at sa mga private companies, treasury bills, bonds, and corporate papers. Kung conservative investor ka, takot kang mag-negative ang kapital mo, tapos ang time frame mo ay short term, mga two to three years, then bond fund is for you. The third type is the equity fund or the stock fund. Ito naman ang mutual fund na nag-i-invest sa stock market. Since nasa stock market ang investment dito, akyat, baba at magalaw. Kung ang investment goal mo ay long term, at least seven years, for example, retirement mo or college education ng anak mong maliit pa, pwede kang mag-invest sa stock fund. Personally, majority ng investment portfolio namin ay nasa iba't ibang stock funds like Soldivo Strategic Growth Fund at Phil Equity Fund. The fourth type of mutual fund is the balance fund. Ito naman ay combination ng stocks at bonds. Di ba bagsak ang stocks ngayon? Nakakatakot mag-invest ngayon.
Nakakatakot lang mag-invest kung hindi natin naiintindihan. Ang tanong, kailan ba mas magandang bumili at mag-accumulate ng mas maraming shares? Habang mas mura ang presyo ng shares o kapag tumaas na ito?
Kailan mo bibilhin ang sapatos na gusto mo? Sa regular price or kapag nakasale? Siyempre, kapag nakasale. Ganon din sa pagbili ng shares. The best time to buy more share is when the market is down dahil discounted ang price per share or N A Vs per share. Kaya nga napaka-importante, we need to invest in our financial education. These are the top mutual fund companies na partner ng I M G or International Marketing Group through Rampver Financials. Soldivo Funds, A T R Asset Management or ATRAM, PhilEquity Management or P E M I, B P I Investment Management Incorporated or B P I I M I, First Metro Asset Management or FAMI, the Mutual Fund Company of Metrobank Group, and Sun Life Asset Management or SLAMCI.
To open a mutual fund account, pwede kang pumunta sa offices ng mga mutual fund companies. Meron sa Ortigas, meron sa Makati, ang ilan sa kanila ay meron ding online platforms. When you invest in mutual funds, may two to four percent entry fee or sales load na i-charge sa iyo. Ibig sabihin, kada one hundred pesos na ininvest mo, ninety-six to ninety-eight pesos lang ang net investment mo dahil two to four percent ay napupunta sa entry fee. Eh Rain, maliit lang naman, kaya okay lang. Pero kung i-compute natin long term, for every one million na mai-invest natin, ang makakaltas na entry fee sa atin ay twenty thousand to forty thousand. So, napakalaking kabawasan ang entry fee sa investment natin. Pero, ang good news ko sa'yo, kung ikaw ay member ng I M G community, one of our membership benefit ay zero entry fee sa lahat ng mutual fund partners natin. When we buy shares, walang ikakaltas na entry fee or sales load. As in, zero. Sa zero load benefit pa lang sa mutual funds, sulit na sulit na ang ating I M G membership. There are sixty-six I M G membership benefits. Watch my video about the top sixty-six I M G membership benefits para malaman mo ano ang mga ito. Pero ito ang ilan sa mga benefits. You become an automatic mutual fund investor dahil may initial one thousand pesos investment ka na sa I M G Soldivo Strategic Growth Fund. Magkakaroon ka rin ng access to I M G Financial Education Program,
access to our ebooks and workbook, accident insurance coverage of one hundred thousand pesos up to eight hundred thousand pesos, at marami pang iba. Kapag I M G member ka, magkakaroon ka ng sarili mong online portal, kagaya nito. You can buy I M G Soldivo Fund shares anytime, anywhere, for as low as twenty pesos. Bili ka lang ng bili ng shares hanggang maging seven figures ang number of shares mo. Maabot mo ang iyong mga investment goals. Comfortable retirement dahil marami kang passive income, college education ng iyong mga anak, makabili ng sariling bahay, makapag-travel sa iba't ibang bansa, at makatulong sa iyong church at community. Start to save and invest. You may be in your twenties right now. One click, di mo namamalayan, thirty ka na. Next click, forty ka na. Another click, fifty ka na. And next click, sixty ka na. Retired ka na. Huwag mong sayangin ang iyong panahon. Time is gold. We are encouraging you to be part of our I M G community of savers, investors, and entrepreneur.
If you want to learn more about I M G at malaman kung paano ka makapagsimulang mag-ipon at mag-invest, please contact the person who shared this video to you. Kung nakita mo lang ang video na ito, contact us para mag-guide ka namin. You can attend our face-to-face or online financial coaching class. If you were blessed by this video, please click the like and subscribe button. And please leave a comment below kung ano ang pinakamagandang natutunan mo. Once again, I'm Rain Francisco, a proud financial educator of I M G since twenty thirteen. Happy investing, everyone!